Guys, welcome to my vlog. Ayan, welcome to my show. Ayan, sa ating gagawa tayong bread, guys, rolling bread. Lagyan natin ng hotdog. Ayan. Ayan, ito. Ang bread. Ayan. Tapos yan. Lagyan natin ng cheese yan, cheese at saka. Ito natin. Ayusin natin ito. Ayan, bango. Kaya slice natin ito na po. Pero frozen kasi hotdog guys, kaya ako ito siya. Defrost ko siya konti. Ayan. Kailangan mo gusto kumain guys. Frozen. Apat kasi tinapay. So, apat yung lagay ko na. Tapos din ako ng apat na. Ayan, tapos na. Yung cheese. Uy! Ang langaw. Talaga sa langaw. Slice ako ng apat na cheese. Tapos ipapry natin siya. So, ito. Ayan. Naghugas ako ng aking kamay ha. So, ito hindi na ako na po. Tapos, ito. Ayan siya. Tapos, ipupo natin yung sa egg. Ayan. Ayan, sa kamay natin. So, ito na lang isa. <clears throat> Ayan. Fold natin ng bonggang-bongga. Pero rolling natin sa itlog. Ito yun. Ayan. Naghugas ako ng aking kamay guys. So, ayan. Ganun. Lastly, so ito. Ito, hinugasan ko na din ito po. Pwede na namin. Ayan. So, ayan siya. So, ayan yung apat na. Pa-fry natin ito. Kukuha muna ako ng egg. So, ayan. See you later. Pupunta na kami guys. Ito, mag-ano tayo ng itlog. Crack tayo ng dalawang itlog. Ayan. Tapos, ilagay natin itong bread. Ayan, magkain ko nga pala ako ng kuan. Tawag ito ng oil. So, ayan. Lagay ko yan siya. Hopefully, hindi siya makuan. Hindi siya ano.
Kunti ko lang siya kasi malinis na kamay ko, guys. Ayan. Tapos ito isa. Tapos ilunod natin doon. Ilunod natin sa So, mainit parang mainit na ata ito eh. Ayan, mainit pa yung kawali ko. Wala kawali at ayan siya. Pork. So, lagay natin. Ganun. Kunting ano lang fry. Kasi parang ito na yung ano. Masunog ba? Ayan, tingnan nyo nga siya. Ayan. Tingnan nyo. Ganun lang siya. Fry natin ng bonggang bongga. Dapat dyan, deep fry siya talaga, guys. Para ano ba? So, ayan, ganun lang siya. Tapos yung kuan dyan, yung tawag nito. Nagawa na naman ako ito sa kabila. Ayan, isang egg lang pala magagamit ko. Akala ko ano, apat, dalawang egg magagamit ko. Dalawa lang pala. Isa lang pala, kumbaga. Ayan, ganun lang siya, guys. Kasimple, ganun lang kadali. Ayan. Dip natin dyan sa eggs na yan. Ayan. Ganun lang siya. Fully luto na yung kuan. Yung hotdog. Kasi yung hotdog, hindi pa siya, akuan pa siya frozen. Actually, frozen pa yung hotdog. So, ayan. Tingnan natin kung luto na siya. Ayan, actually, masarap to pag may breadcrumbs, pero wala kami breadcrumbs. So, dinidip ko na lang siya sa egg. Ayan. So, hintayin natin ano yan siya maluto. Dapat ko, ano, fry. Kasi yung kuan, yung ginamit kong hotdog, hindi pa siya, kuan, hindi pa siya defrost. Ayan, sarap naman. So, ayan na siya. Ito na yung finished product ko. Ayan, sarap yan, guys. Ano pala tawag dito? Kung wala kayong mga breadcrumbs dyan, i-dip nyo lang sa egg. Sapat na yun siya. Kahit walang breadcrumbs, egg lang. Ayan. Importante dyan ang ano, cheese at saka hotdog. So, ayan, ganun. Ganyan siya kasarap. So, i-try kong i-slice siya. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Paluto na siya. Lumalabas na yung cheese. Ayan, tingnan niyo yung cheese. Ayan. So, ngayon, lagay ko yung isa. Ano ko siya, ganyan ko siya para makuha yung oil niya ba. So, ngayon, lalagay natin yung isa. Ayan.
Tumalsik na siya. Ayan, luto na yan siya, guys. Ayan, lumabas na yung kung ano, cheese. Yung katas ng cheese. So, ngayon, ano gagawin ko? Nahirapan ako sa kalisod ba? Wait ha. Kasi may sobra siyang kuan. Wait, so wait. So, ayan, ito na siya. Ito na yung finished product ko. Ayan, sarap niyan, guys. Ano pala tawag dito? Kung wala, halimbawa wala kayong mga breadcrumbs dyan, ididip nyo lang sa egg. Sapat na yan siya. Kahit walang breadcrumbs, egg lang. Ayan. Importante dyan ang ano, cheese at saka hotdog. So, ayan, ganun. Ganun siya kasarap. So, i-try kong i-slice siya, ha. Pakita ko sa inyo. Welcome back again, guys. Ayan, slice natin siya. Kita ko sa inyo. Wow, sarap. Ayan. Ganun. Sarap. So, ito naman yung isa. So, ito na pala yung finished product. Oh, so, hanggang dito na lang, guys. So, thank you for watching. Ayan, see you in my next vlog. See you in my next vlog pala. Ayan, charot. Charis! Bye-bye and babush. See you around, guys.